Nakita mo na naman siguro yung lagay ng nanay ko. Alam mo na nagsasabi ako sa'yo ng totoo. Ngayon, ano bang plano mo? Pakakawalan mo na ba ako?
I'm sorry, miss, pero hindi pa kita pwedeng pakawalan ngayon eh. Ikaw lang yung paraan para mabawi ko yung mga nakuha nila sa akin. Lahat kasi hindi ka nila makipag-cooperate. O sige, ganito na lang. Pag natulungan mo akong kunin yung mga nakuha nila sa akin, tutulungan ako sa pagpapagamot ng nanay mo.
Talaga? Gagawin mo yun?
Oo. Pero may deadline yung offer ko. Kailangan makapag-decide ka na ngayon. Ano? Tutulungan mo ba ako?
Isa muna akong hihilingin bago ako pumayag.
May kondisyon ka pa. Eh ako lang yung dehado na pinagnakawan dito.
Kasi, Joaquin, sangkot din dito yung best friend ko. At kagaya ko, hindi rin talaga siya parte nung gang. Napilitan lang siya magnakaw para matulungan ako.
So, anong gusto mong gawin ko? I-absuelto ko rin siya.
Yun na nga sana ipapakiusap ko sa'yo eh. Pero alam mo, matutulungan ka nun. Kasi mas kilala niya sila Boyong eh. Alam niya yung mga lugar na pinupuntahan nila.